Mga kabusing, maghahanta naman tayo ngayon ng gagamba. Ayan, puntahan natin sila si Bayaw at pamangkin sa Liloan, sa spot namin. Papunta na kami mga kabusing. Kaya samahan nyo kami sa paghunt ng gagamba kung may makita ba tayo. Okay. Maraming salamat sa panonood. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayun oh, nasa ilalim. Kunin lang natin. Ayun. Yan, tamang sukat na to mga kabusing. Oh. Yan. Ayun. Okay. Kunin natin. May nakita na naman si Bayaw dito. Oh, good size na na eh.
Nabawi na tong gikuan dito ba?
Oo. Ayun oh. Yan, good size na mga kabusing. Ang ganda pa naman oh. Dito lang nakatira mga kabusing. Sa anong tawag na halaman na to. Yun. Tala siya mga kabusing. Yan, bumalik.
Halamang pilit-pilit. Marsiko ni, Marsiko.
Ah, Marsico. <laughs> Marsico pala. Okay.
Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin.
Lumay sa magbay.
Hindi nagbabahay mga kabusing.
Ulan.
Ayan oh.
Diba, gihugong-hugong pa na yan pala. Ah, napadong tadi siya magbuhat di ay.
Ah.
Yang laway ba yung ibantog Abantog ran, ang laki.
Makatunob ka na dong ha.
Ang laki kabus.
<laughs> Ayun ang gagamba mga kabusing.
Tanglog des baka de. Ha?
Hindi pa nagbabahay.
Oo, no. Zero.
Yun oh.
Hingin kay.
Yun. Yan. Ang gandang gagamba mga kabusing oh. Good size na siya. Yan. Yun, tigrihan. Yan, bumaba. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin. Nagdikit-dikit lang yung mga gagamba dito mga kabusing. Saan ba yun? Oh. Ayun oh. Nadya oh. Okay kayo. Ayan mga kabusing. Nasa likod tayo. Tingnan natin kung makita ba natin sa harap niya. Ah, saan na ba yun? Tumakas na yung gagamba. Ayan, nandito lang sa ano, sa dahon. Kuha ako na kudong be.
Saan ang motor eh.
<laughs>
Wala pa maak.
Ayun.
Nuntun.
Yan, hindi pa huli. Musay dong.
Mosoy? Mosoy jud. Ay, dala ti.
Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin. Ayun, nasa malapit pa rin sa lupa.
Ah, na din kuha na.
Yan, dito tayo. May baka pa dito. Malapit sa baka lang. Ayun, ang gagamba oh.
Sa nana din wa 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 pa wala mo kuha ng baka kamao jud good boy ning baka da.
Yan, gandang gagamba yan mga kabusing. Okay, kunin natin yan.
Sina sina.
Ekwadong.
Dako lang.
Dako ra ka ka.
Ko dako to nito eh.
Dako.
Mulugnot.
Ayan, kay.
Hala, gwapo.
Ano?
Tagwapuha.
Wow. Okay.
Awat gwapo kanig daw tanit.
Mga kabusing, puntahan na naman natin sila.
Ayun oh. Tamang sukat na mga kabusing. Ayan, tumakas oh. Tumakas, dagan gid oh. Tara.
Asa, asa, asa. Ah, babaw.
Tara. Ayan, tuma tinakasan tayo mga kabusing. Tapos yung gagamba nang doon lang sa dahon na tinitirahan niya mga kabusing.
Sudlon na ito. Pinapa din.
Ayun, kakulay pa rin mga kabusing. Yan, gandang gagamba yan. Kunin natin. Mga kabusing, puntahan na naman natin sila. May nakita na naman. Mura gyapon.
Sila tanan.
Wow, ready bill na naman mga kabusing. Ayun oh.
Napag-isa sa buto.
Oh, napagid.
Napod ha? Oo, napit tinuod.
Oh, napa ito ay, klaro kayo. Wow, gandang gagamba mga kabusing. Maswerte tayo ngayon, maraming gagamba. <laughs> Ayan, kunin natin yan. Anong kuha dong?
Ay, para.
Uy. <laughs> Ah, dali. Wow. Ganon, ganon pa rin kalaki mga kabusing oh.
Tumayo ng bakal ng kita.
Yan. Tamang sukat. Okay. Pasok na natin.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Charan!